Okay, good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. So gaya na sinabi ko sa inyo sa last video natin mga KaMots, as I promised to you, so i-share ko sa inyo kung paano ba yung proseso ng pagpapatransfer ng ownership kung nakabili ka ng second hand na motor. Si Blade Honda R S one two five F I. Nabili natin mga KaMots ng second hand, no? So kailangan nating ipatransfer yung ownership from the first owner dun sa papunta naman sa atin mga KaMots, no? So bali nandito tayo ngayon sa H P G La Loma, Quezon City. So ito kasi pinakamalapit sa amin. So dito tayo magpapa-process ng uh, transfer of ownership. And share ko sa inyo yung mga ilang uh, information and details sa pagpatransfer ng ownership pag nakabili ka ng second hand na motor. Let's go! Okay, so habang naghihintay tayo mga KaMots, so pinasa ko na kasi yung doc sa loob. So hinihintay na lang tayong uh, tawagin yung pangalan natin. So habang naghihintay ako mga KaMots, i-discuss ko sa inyo uh, mga steps by steps procedure sa pagpapatransfer ng uh, ownership pagka nakabili ka ng second hand na motor, no? So una mga KaMots, syempre maghahanap muna kayo ng H P G uh, clearance office na malapit sa inyo, no? Uh, maghanap muna kayo. So ako, ang pinakamalapit sa akin is itong La Loma, Quezon City na H P G clearance office, no? So yun muna yung una nyo gagawin, first step. Then magtatanong kayo ng mga requirements, kung ano-ano ba yung requirements. So sabihin ko na lang din sa inyo, ang mga requirements sa unang step mga KaMots is kailangan ni H P G ng uh, una O R C R, uh, photocopy. Photocopy lang nun mga KaMots. Then dalhin nyo rin yung original mga KaMots kasi minsan sinisilip din nila. Sinisilip talaga nila yung original, no? Kung peke or legit. Yan. So dalhin nyo rin yung original. Yun. So yun yung una, photocopy ng O R C R. Tapos pangalawa, photocopy ng deed of sale, no? So then dalhin nyo rin yung deed of sale na original in case na tignan ng H P G personnel. And then pangatlo mga KaMots, yun na nga, um, magbabayad, magbibigay sila sa inyo ng uh, form para bayaran yun sa um, pinakamalapit na land bank. So meron pinakamalapit na land bank dito sa La Loma, Quezon City. So nakapagbayad na tayo. So bali ang binayaran natin is sa uh, five hundred sixty yata. Ayan. So bali yun yung binayaran natin sa land bank. Then kapag ka nagbigay ng resibo si land bank, ibabalik kayo sa H P G para ipa-photocopy yun. Pa-photocopy nyo yung resibo na binigay ni land bank ng dalawang piraso, dalawang Xerox copy. Then yun yung ibibigay sa H P G. Then pagka nakabalik na kayo sa H P G mga KaMots, meron sila ibibigay na form. Pipila pa nyo yun. Yun yung pinaka-form na parang uh, ililipat na sa pangalan mo yung motor. So may mga ilang details doon na pipi, uh, pipilapan ka, then may pipirmahan ka. Then pag napilapan mo na yon, ibibigay mo na yon sa H P G personnel para uh, ma-record na nila and then babalik ka after two days. So dito kasi mga kamots sa La Loma, Quezon City, after two days pa daw mababalikan yung clearance. Ngayon is Martes mga kamots, so Miyerkules, Huwebes, so by Thursday makukuha na natin, no, yung marirelease na yung H P G clearance natin. So yun pa lang yung unang first step mga kamots, yung H P G clearance.
Alright, sa part nga na to mga kamots, bago tayo umalis ng H P G La Loma, so ni-stencil muna yung uh, motor natin. Ayan, so yan si sir na H P G personnel. Uh, bali apat na copy yan mga kamots. Yung una, yung, uh, yun nga, yung green, tapos uh, yung pink, then yung green, yellow, ayan. Tapos yung pinaka-original copy, ayan. So bali apat na copy yung uh, ginagamit niya pang stencil. Ayan. So pinahiran nga rin pala ng uh, strip sol yung chassis natin. Ayan, kung makikita nyo. Ayan. And then lumipat na siya doon sa kabila para naman sa engine stencil. Ayan. So bali apat na copy rin yan. Yung original copy, yung white, green, yellow, tsaka pink. Ayan. So apat na copy din. Tig apat na copy mula doon sa chassis number tsaka sa engine number yung uh, stencil. Ayan. So kailangan gawin yan mga kamots para ma-check yung engine tsaka yung uh, chassis number, no? Yung pag-stencil. Ayan. So talagang ginagawa yan sa H P G.
Ayan, so kung makikita nyo mga kamots, uh, after stencil yung uh, chassis number natin, nilagyan nila ng strip sol. Uh, paint remover daw yan kasi i-inspect daw ng uh, P N P H P G personnel yung chassis number natin kung may tampered. So talagang gagawin talaga nila yan mga kamots, no? Ayan.
Okay, sa part nga na to mga kamots, ayan, sinisimulan ng bakbakin ni sir yung uh, chassis number natin after pahiran ng strip sol gamit yung uh, cutter na pinang uh, babakbak niya. Ayan. So kailangan talagang gawin yan dito sa H P G mga kamots para ma-check at ma-confirm kung meron bang nag, uh, nangyaring tampered sa may chassis number natin. Kasi kung meron, eh, violation yun. So ayan, pinapahiran na ni sir, pina, pinupunasan na ni sir, and then uh, to check kung may tampered ba. Ayan.
Alright, so ayan, kung makikita nyo mga kamots, tanggal talaga yung uh, pintura niya, no? So talagang kinayod talaga siya. Ayan. So advice ni, kani, ni sir na kanina nag-stencil, pinturahan daw agad natin to. Kahit primer lang daw. Ayan. Uh, kahit anong pambakal. So kailangan pinturahan daw agad natin to.
Okay, so after mabakbak yung pintura ng chassis number natin, so na-confirm naman ni sir na hindi naman tampered yung chassis number natin.
So ayan mga kamots, bali after two days nakuha na natin yung H P G clearance natin mga kamots. No, so ito na, hawak na natin. And then nandito na rin tayo ngayon sa L T O para ipasa tong mga uh, documents na to. So ano-ano nga ba yung mga ibibigay sa inyong H P G pagka-release ng uh, clearance ninyo mga kamots, no? So details ko lang sa inyo. Uh, of course yung pinaka mismong uh, H P G clearance, and then yung copy ng stencil, ayan meron tayo. And then yung resibo ng binayaran nyo sa H P G clearance, yung five hundred sixty, yung binayaran nyo sa Land Bank mga kamots. So yun yung ibibigay sa inyo ni H P G uh, kapag na-release na yung H P G clearance ninyo. And then since nandito tayo sa L T O, so ano-ano nga ba yung after sa H P G, ano-ano nga ba yung mga uh, ipapasa naman kay L T O, no? Para ma-process na yung transfer of ownership. Una mga kamots, yun nga yung H P G clearance. So binigay sa inyo ni H P G office mga kamots, yung tatlong attachment na yun, yung clearance, yung stencil paper, copy ng stencil, and then yung resibo na binayaran nyo sa Land Bank. So kasama yun sa attachment na ipapasa nyo sa L T O. Then sunod mga kamots, uh, yung original C R ninyo. Yung original C R supposedly ng uh, former na may-ari ng uh, motor na binili nyo. So yung dating may-ari. Yung original na C R yun mga kamots, huwag yung photocopy ha. And then yung original na uh, O R mga kamots, yung official receipt nung nagparehistro, pinar-, o, na, kung nakarehistro pa yung motor, dalhin nyo yun mga kamots, yung original no, yung O R. No? And then sunod yung original deed of sale. Importante mga kamots yung deed of sale original tapos nakanotaryo. So huwag nyo kalilimutan na hindi pa notaryo kasi hindi tatanggapin niya ng L T O. Lalong-lalo na ng H P G. Sa H P G pa lang hindi natatanggapin yan kundi nakanotaryo. Naka-indicate doon lahat ng details ng motor, tapos yung pirma mo, yung pirma ng may-ari ng dating, uh, may-ari ng motor. Uh, two valid I Ds ng dating may-ari na photocopy, uh, original, tapos uh, may tatlong pirma. Ayan. So dapat may tatlong pirma yun ng dating may-ari. So pa-photocopy niyo yung dalawang two valid I Ds niya, tapos pirmahan niya ng Uh, dapat may pirma niya ng tatlo. Ayan. Then sunod mga kamots, yung last na attachment, yung two valid I D mo naman, yung bagong magmamay-ari ng motor, dapat uh, pirma mo rin ng tatlo, no? Yung pa-photocopy mo yung two valid I Ds mo, then pirma mo ng tatlo. Ayan. So yun lang yung mga attachment mga kamots. Pagsama-samahin niyo yun, mga binanggit ko, tapos ipasa nyo na sa record section ng L T O. Saan mang L T O kayo malapit. Ayan. So tayo dito, nandito tayo ngayon sa L T O Lawton sa may satellite office nila. So dito tayo magpapasa ng requirements para ma-process na yung transfer of ownership. So huwag nyo nga pala kalilimutan mga kamots yung pambayad din. Uh, share ko sa inyo mga, mga kamots kung magkano yung babayaran natin dito sa L T O. Uh, again, doon sa binayaran natin sa H P G clearance is five hundred sixty. Yan. So dito sa L T O, hindi ko pa alam, wala pa akong idea. So mamaya share ko sa inyo. So pasa na natin yung requirements. Alright mga kamots, so sana naririnig nyo ako. Bali, lumipat, tayo, lumipat pala tayo ngayon sa, ano, sa L T O Mandaluyong kasi mga kamots, hindi ko napansin na yung nakalagay sa original na C R nung dating may-ari ng motor ng Honda R S one two five I F I natin is nakapangalan dito sa L T O Mandaluyong mga kamots. Dito siya nakapangalan, no? So yun lang yung downside mga kamots pagka magpapatransfer kayo ng uh, motor simula doon sa first owner ang papunta sa inyo. Kung saan na saang L T O nakalagay yung sa, makikita kasi mga kamots yung kung saan nakarehistro, nakirehistro yung motor doon sa ibabaw ng C R. So kung ano yung nakalagay na ano doon L T O branch, so doon nyo lang siya pwedeng ipa-transfer. Hindi siya pwedeng ipa-transfer sa iba. Unlike sa rehistro, uh, kahit saan pwede mo siya iparehistro yung motor mo, no? Pero kung change owner, transfer of ownership mga kamots, kailangan talaga sa mother uh, branch ng L T O kung saan naka-rehistro yung uh, motor mga kamots, which is makikita doon sa ibabaw ng C R. So ngayon nandito tayo sa L T O para ipasa yung mga requirements na nakumpleto na natin para sa transfer of ownership. Bali, dadagdag ko lang mga kamots sa attachment ng ano nyo, ng requirements. Pagka pala ang insurance nyo mga kamots hindi nakapangalan sa inyo, kailangan nyo humingi ng endorsement letter doon sa insurance na pinagkuhanan ninyo. Halimbawa ako, kumuha ako sa Cebuana, so nag-email pa ako sa, nag, ano pa ako, nanghingi pa ako sa head office ng Cebuana ng endorsement letter. So meron na tayo mga kamots, uh, hawak na natin endorsement letter, kaka-email lang sa ating kahapon. So bali kumpleto na lahat yung requirements natin, no? So mas maigi mga kamots kung sakali kukuha kayo ng insurance, ipapangalan nyo na sa inyo kasi may ilan talaga na mga insurance sa T P L Insurance na hindi ina-allowed na ipangalan sa second owner. Doon pa rin nila ina-allowed, uh, pinapangalan sa first owner kasi yun, yun yung nakalagay sa O R C R kasi. Policy nila yon. So ngayon, ang uh, option, hihingi sa L T O ng endorsement. So tayo, humingi tayo ng endorsement letter sa Cebuana. So yun, nakuha na natin. So ngayon, pasok tayo sa loob, bibigay na natin yung requirements natin dito sa L T O Mandaluyong. So yan, uh, after natin mapasa yung docs sa loob, so sabi ng L T O personnel, ipa-stencil muna natin si Blade Honda R S one two five F I. So iba pa yung ginawang stencil sa H P G mga kamots. So iba pa rin yung dito sa L T O mismo. So kailangan yon, requirements yon para sa uh, ano, transfer of ownership. Ayan, so si Sir Gary nag-stencil sa motor natin. Ayan. Alright, so yan mga kamos, after ng stencil na ginawa, uh, yung papel binigay ko dito sa uh, room na to mga kamos. Si sir na raw ang magpi-fill up, then uh, bibigay na sa akin lahat ng documents, then magbabayad na tayo sa cashier three. Ayan, sa window three sa cashier. Ayan, so share ko sa inyo mga kamos kung magkano yung babayaran natin dito naman sa L T O kapag ka ita-transfer na sa pangalan natin o gagawa na ng panibagong O R, panibagong C R na nakapangalan na sa atin. Ayan, so balikan ko rin mamaya. Alright, so yan mga kamots, bali nakuha na natin yung docs natin. So na-fill upan na to ni sir kanina, yung sa pintuan na pinakita ko sa inyo. Uh, bibigay na raw natin to sa customer service para i-assess na, then bayaran na, then para makagawa na sila ng panibagong uh, O R C R na nakapangalan na sa atin.
Alright, so naipasa na nga natin sa loob yung mga docs natin and naghihintay na lang tayo na ma-release yung bagong O R C R natin.
Alright mga kamots, so after ng thirty minutes na paghihintay natin dito sa L T O Mandaluyong, after natin ipasa lahat ng requirements natin, so finally nakuha na natin yung original O R and original C R na nakapangalan na sa atin mga kamots, no? Finally, so na-transfer na natin si Honda R S one two five F I natin sa pangalan natin mga kamots, from the first owner papunta sa atin, no? Dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga kamots, no? So huwag kayong mag-alala. Uh, sa part two ng video na to ng ginawa natin transfer ownership, doon i-detail ko sa inyo lahat mga kamots. I-share ko sa inyo lahat ng details ng ginawa kong uh, process o procedure sa transfer of ownership. So doon i-share ko sa inyo yung unang step hanggang sa pinakadulo and kung magkano lahat ng magagastos. Maraming salamat sa nanood ng video na to. Abangan nyo yung part two mga kamots ng video na to ng transfer ownership natin ng motorsiklo. Stay safe, ride safe always. Peace out.